Hello mga Mars, ito na naman nga po ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. At ayan nga, update, update nga po muna tayo sa mga sigarilyo po. Yan nga po, yung J T I mga mare ko, talaga nakakabigla kasi yung last talaga na pumunta yung ahente ko dito nung last Wednesday ay hindi niya ako in-update na magtataas na po yung mga sigarilyo tulad ng Camel, Mighty, Winston. So hindi niya talaga ako in-update. Naglagay pa sila dyan ng presyo sa harap ng aking tindahan na seven pesos pa nga lang yung presyo ng Mighty. Pero ayan nga, marami na akong naririnig kasi nga yung mga ibang bumibili dito sa akin, tinatanong talaga nila kung magkano na yung bentahan ko ng Mighty at yung Camel kasi doon daw banda sa, uh, ibang tindahan is yung Camel nila seven pesos na, tapos yung Mighty nila eight pesos na, yung Winston nine pesos na. So ako nagulat. Ngayon ang ginawa ko, binuksan ko yung aking grocery application at nakita ko nga ako'y mag-o-order sana, mag-i-stock ako. So nakita ko nga na yung presyo po ng mga sigarilyo is ayan na, <laughs> nagtaas na talaga mga mare ko. So hindi talaga ako in-update ng ahente ko mga Mars, kaya ang aking ginawa is yung stock ko ng mga sigarilyo dito, ginawa ko ng seven pesos yung Camel, yung Mighty eight pesos, yung Winston is nine pesos na po ang aking bentahan. In-update ko yung aking mga customer na uh, pag naubos ko itong sigarilyo na nakalabas dito is yung next na bibilhin po nila ng mga sigarilyo, yung Camel ko is seven pesos na ang aking bentahan na dating six pesos, yung Mighty na dating seven pesos, eight pesos na, at ganun din yung Winston dating eight pesos, ngayon is nine pesos na. So nag-advance na po ako ng presyo, nag-adjust na po ako kahit nga wala pang abiso yung ahente ko ng Mighty kasi nga po nag-ano talaga ako kay grocery at tumaas na nga po siya. So hindi na talaga siya pwede na pang, uh, pang six pesos, seven pesos at eight pesos yung mga binebenta natin dati ng mga sigarilyo. So dito sa store namin talaga, marami pa rin naghahanap ng <laughs> pirated ng mga sigarilyo. So napakahirap lang din talaga na <clears throat> alam niyo yon, yung araw-araw ka na nagtitinda, tapos yung mga ibang bumibili, lalo na yung mga dayo, tapos yung mga hindi naman dayo, palagi na lang nila tinatanong kung meron akong ten, ah, kung meron akong tindang murang mga sigarilyo. So sinasabi ko sa kanila na hindi talaga ako nagtitinda ng mga ganong mga mumurahin na mga sigarilyo kasi nga po mga mare ko is malaki pa talaga yung uh, multa kaysa dun sa uh, pagbebentahan ko. So mas malaki yung imumulta ko kapag ako ay nahuli, kaya ayoko talagang magtinda ng mga pirated na mga sigarilyo. So update din po tayo sa mga produkto po ng Nestle kasi in-update na nga po ako ng aking ahente na una na, una na nga po nagtaas yung Magic Sarap. At next naman po ito, yung mga naiwan ni Nestle product, mga Nescafe, mga Coffee Mate, so mga yung uh, Nestea. So yung Nestea Lemon, Nestea Apple, basta lahat po ng naiwan ni Nestle product na hindi nagtaas is yan na po ang mga susunod na tataas. Sa ano naman po, sa Marlboro is tataas din po yan. In-update na rin ako ng aking ahente, tataas na nga po ang Marlboro. Hindi ko lang alam sa Fortune kasi hindi nga sa akin sinabi kung tataas yung Fortune. Pero ito po, mag-stock na po kayo ng mga ibang produkto po ng Nestle product kasi tataas nga po yan. Ngayon ang aking ginagawa, so pwede naman akong umutang ng paninda kay grocery mga mare ko, is nag-i-stock ako ng mga two by two na alak mga emperador kasi yun talaga din yung isang mabili dito sa aming tindahan. So ayan, uh, kumusta ang lahat mga mare ko sa mga presyo ng bilihin ngayon? Talagang pag ganito na sasapit talaga ang Kapaskuhan is nagtataas din talaga yung mga presyo ng bilihin, kaya hirap na naman din tayong mag-adjust. So sa mga ano dyan, sa mga hindi pa po uh, nakakabili or nakaka-stocks ng kanilang mga paninda na magtataas is mag-stock na po kayo, lalo na po kung alam niyo na fast moving sa inyong tindahan yung mga uh, items na magtataas. So ayan mga mare ko, stock-stock na tayo kasi papalapit na naman nga ang Kapaskuhan. So hindi lang siguro mga kape, mga alak, ang mga magtataasan pa ngayon, pati mantika, yung itlog, ang mahal na rin mga mare ko. Magkano na yung bentahan niyo dyan? Ako yung medium size dito is nine pesos yung aking bentahan kasi nga yung uh, pinsan ng asawa ko is siya yung nag, uh, nagbibigay sa amin ng paninda namin na itlog dito, kaya mura pa yung bigay niya sa amin at mura ko din naman itong tinitinda para naman din makatulong ako sa aking mga customer. Hindi So ayan, balik tayo, may bumili po. So hindi sila gaanong mamahalan talaga, kaya pa nila yung nine pesos. Minsan pa nga meron akong tinitindang mga seven pesos, yung mga maliliit yon. So gusto naman ng aking mga customer, pero ngayon wala nang seven pesos. Tapos nag eight pesos din ako, wala na rin pang eight pesos na itlog ngayon is nine pesos na po talaga. Hindi ako kumukuha ng mas malalaki nga kasi namamahalan talaga yung aking mga customer, kaya pang nine pesos lang talaga yung aking bentahan sa mga egg na mga binibili ko mga mare ko, para naman nga hindi gaanong mabigla sa pagtaas ng presyo yung aking mga customer, kasi yung customer talaga yung target natin dito mga mare ko. Kasi mas talaga ngayon sa panahon hinahanap talaga nila yung murang mga paninda. So ayan nga po, stock-stock na nga po tayo kung ano pa yung mga produkto na magtataas pa. So ayan mga mare ko, hanggang dito na nga lang po ang video na to. At sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat!